Yo, what up mga kamamaw? So eto, no, hindi naman food trip tong dinayo namin ng aking kaibigan. No? Isang barbershop naman na malupit. So dito lang yan mga kamamaw, no, sa Montalban. Yan yung Reggae Vape Shop and Barbershop. So yan yung barbershop ni Idol Mac Mac ng ano, Bandang Lapis. At uh, sa kasamaang palad, ayun nga, wala siya, meron siyang lakad. Kaya sabi namin sa barbero eh, trim-triman na lang muna. So share ko lang ng mga kamamaw, ang nagustuhan ko rito sa barbero ni Idol Mac is pag meron kang gupit, hindi niya rin yan basta gagawin. So titignan din niya kung bagay ba sa ulo mo, bagay ba sa buhok mo. Yun, maalam siya. Tapos bibigyan ka niya ng suggestion na malapit doon sa gusto mong gupit. Kaya thumbs up talaga sa amin yun ng kaibigan kong si Master Nuki. Ayun mga kamamaw, no, sa di inaasahan may practice sila kaya umuwi ng maaga tong si Idol Mac. So winenas pa rin sa bandang huli. So ayan mga kamamaw, no, yan ang finished product. Grabe. Bumalik sa pagkabata si Master Nuki. Parang estudyante lang ulit. Lupit. At syempre mga kamamaw, dito rin pala ako nagpagupit nung nakaraan. So ayan yun. Yun mga kamamaw, dito lang yan sa may Reggae Barbershop na ni Idol Macmac sa may Montalban Heights. So ipagtanong nyo lang yan doon. Alam na nila yan. At maraming salamat din pala Idol Mac sa lagi mong pagharap sa amin tuwing pupunta kami dyan sa barbershop mo. So ayun. So mga kamamaw, hanggang dito na lang. Laging tandaan, enjoy life!